Hello, hello katigangs. Ito yung binili kong uh, rock pebbles na ano na puti. Nailagay ko na. Lagyan ko na lahat. At saka may konti pang sobra. Ito zero point five cubic feet lang itong binili ko eh, isang, isang bag. Pero nalagyan ko na lahat kasi meron naman yung unang mga regular na stone na ano na napupulot ko rito at nilagay ko. Ayan. Tapos na. Finally, ang aking project ay natapos din. Ayan, natapos din ang aking project, mumunting project. Ayan. Din, si, binuhusan ko ng tubig, tinubigan ko kasi para lalabas yung talagang kulay niya. Ayan. Yan talaga ang kulay niya. Ayan. Eh, tapos na. Tapos ko na. <laughs> Pwede na. Pwede nang magtanim sa ano, ng itanim diyan, itanim ko yung ano, yung binili kong uh, Chinese eggplant. At saka ito yung kapitbahay ko rin, nagtatanim din eh. Ayun, banda doon, ayun. Sa side ng bahay niya, ayan. Nagtatanim din. Yung sabi ko nga, nagulat ako yung Amerikano gumagawa ng palag eh. Sabi ko, oh, yung Amerikano gumagawa ng palag. <laughs> Nagulat ako eh. Eh, akala ko Pilipino lang ang ano eh, gumagawa eh. Yung gumagawa, siyang gumagawa doon, yung asawa niya. Bata pa eh, <laughs> bata, bata, bata itong dalawa ito eh. Eh, ka, nag, nag, nag navy yung navy, military yung lalaki eh. Tapos Ilocana yung babae. Mga bata pa sila. Sabi, sabi ko ano, akala ko noon artista yung nasa nasa likod namin. <laughs> Okay, okay mga katigang. Tama na yung daldal at marami pang gagawin. Ito, ililipat ko naman ito eh, mga ito. Itong nakapaso nito, ililipat ko ito. Kasi gusto kong clear dito. Lahat yan, ano lang yan. Ito, tataniman ko sana ng ano. Kaya lang, sabi ko, ay nako, masyadong marami ng ano, puno sa loob. Kaya yung anak ko kanina, gusto gusto kong bumili ng ano ng ng avocado kasi ang ganda ng avocado. Ay, yung avocado dito eh. Ang ganda ng avocado nila eh. Kaya ang laki. Ayan oh. Ang daming bulaklak. Tignan natin, i-zoom natin. Ayan, puno ang pitik ng bulaklak. Ayan. Kaya lang ang avocado dito, ganito malaki na ito. Yung isang isang ano, malaki na yan. Maliliit, maliliit lang dito. Yung ganito, ang laki-laking ano na yan, ang laki-laking ano uh, avocado na yan, ganyan. Kalahati lang yan. Tapos parang nangongolontoy ang itsura, hindi makintab guys sa atin. Kaya lang maligat na maligat ang tawag data doon. Kaya ngayon, tama na yung daldal.
Ah, continue ang trabaho. Okay, bye-bye mga katigangs.